Sa punerarya na natagpuan ng kanyang pamilya ang lalaking higit isang linggo nang nawawala matapos bumili ng gamot ng kanyang anak. Ang biktima, puro tama ng bala ang katawan. Umaksyon si Patricia Mangune.
Mahigit sampung araw na mula nang mapabalitang nawawala ang twenty anyos na si Renzo Lopez. Marso katorse, bandang alas diyes trenta ng gabi, lumabas ng bahay si Lopez para bumili lang ng gamot para sa kanyang dalawang taong gulang na sanggol sa I B P Road sa Quezon City. Pero hindi na nakauwi si Lopez. At kahapon lang, natagpuan ng kanyang pamilya ang kanyang bangkay sa isang punerarya sa Caloocan.
Sobrang hirap, hindi kami natutulog, hindi, hirap kami kumain.
Base sa investigasyon ng pulis, may nakakita kay Lopez ng gabing nawala ito. Apat na sospek umano ang dumukot sa kanya.
Dinukot siya. Merong witness na nakita na merong isang van na gray, may bumaba doon, tapos kinuha siya.
Nang gabing iyon, natagpuan din ng mga pulis na patay sa isang bakanteng lote si Lopez sa Amparo, Caloocan. Tadtad ng tama ng baril ang kanyang katawan.
Sobrang lakas po nung nagpaputok dyan. Hindi po siya yung kala mo paputok lang. Hindi po, baril po siya. Opo. Ilan? Siyam na baril po na putok.
Walang nakakaalam noon sa pagkakakilanlan ni Lopez, kaya dinala ng mga pulis ang kanyang bangkay sa isang punerarya. Doon na siya nakita ng kanyang pamilya. Naniniwala ang mga kaanak ng biktima, mistaken identity ang nangyari kay Lopez. Wala raw itong record o koneksyon sa iligal na droga.
Hindi naman siya drug addict, pusher. Kahit, kahit ipa, tingin ko pa sa inyo, kahit ipa-drug test ko pa yan. Mistaken identity yung nagawa nila sa kapatid ko.
Ayon sa Q C P D, itinuturing nilang murder ang kaso ni Lopez mula sa naunang kidnapping. Inaalam pa ang motibo sa krimen.
Parang uh, siguro onsehan sa kanilang sa kanilang uh, mga usapan. So, but we still have to to validate as we gather more leads and uh, information.
Umaaksyon, Patricia Mangune, News five.